Simula sa susunod na taon, matatanggap na ng mga guro ang seven thousand pesos na kanilang medical allowance. Epektibo na kasi ang pamahagi ng expanded healthcare benefits para sa ating mga public school teacher. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
Aminado si Alan na sa labinwalong taon niya bilang guro, hindi maiwasan na magkaroon siya ng sakit dahil na rin sa bigat ng responsibilidad bilang guro. Kwento niya, minsan ay problemado siya kung saan huhugot ng pampacheck up, lalo't limandaang piso lamang ang aprobadong medical allowance ng mga guro noong twenty twenty.
Hindi naman ma- namin mararamdaman po yun kasi uh, ano ba naman ang five hundred pesos sa ngayong panahon? Kahit na physical education po namin, kulang pa po yung five hundred pesos na gagastusin. Physical, uh, physical check-up namin, annual P E namin, taon-taon po yun. Hindi namin nararamdaman yung five hundred pesos.
Ang hinaing na yan ng mga guro tulad ni Alan, tutugunan na ng pamahalaan. Ayon kasi sa Department of Education, magsisimula na sa susunod na taon ang pagbibigay ng expanded healthcare benefits sa mga public school teacher, kung saan mula sa dating five hundred pesos, makatatanggap na ang mga guro ng seven thousand pesos na medical allowance. Mas mataas ito ng one thousand three hundred percent sa dating natatanggap ng mga guro. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, malaking bagay ito para matiyak ang komprehensibong insurance coverage ng mga guro. Ikinatuwa ito ni Alan dahil para sa kanya, isa itong pagkilala ng pamahalaan sa sakripisyo ng mga guro. Dagdag pa niya ang kapanatagan na hindi na sila magiging problemado pa kung saan kukuha ng panggastos sakaling sila ay magkasakit.
Papasalamat kami sa gobyerno kasi nakita nila yung paghihirap ng mga teacher. Kasi parang na ano na kami, nalipasan na kami ng panahon na kung saan dapat pangalagaan din sana ng gobyerno yung kapakanan ng mga guro sa in terms ng kalusugan. Kasi po kami po araw-araw din kaming pumapasok, lumalaban din sa arawan, sa, uh, sa ula, sa tag-ulan, sa talamig, at iba pang natural na calamities na nangyayari.
Naging posible ang pagkakaroon ng karagdagang medical allowance ng mga guro matapos aprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang salary adjustment sa bisa ng Executive Order Number sixty-four, kung saan bukod sa salary adjustment, makatatanggap din ang mga kwalipikadong government employee kabilang na ang mga public school teacher ng medical allowance na seven thousand pesos kada taon bilang subsidy sa kanilang pagkuha ng H M O-type benefits. Dagdag pa rito ang tax-free na five thousand pesos na teaching allowance na natanggap na ng mga guro nitong pasukan. Aakyat pa ito sa ten thousand pesos simula school year twenty twenty-five to twenty twenty-six at sa mga susunod pang taong panuruan. Nagbigay daan dito ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na pinirmahan din ni Pangulong Marcos Junior kamakailan. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.